Okay, shout out po sa lahat. Sa lahat po na manonood dito, shout out sa inyo. Okay, our topic ulit. Ito na nga po sinasabi ko. Yung mga pagbablog natin ay concern na tayo sa mga user. Kita nyo, ito may namomroblema. Lumalabas yung langis sa airbox. Ito, lumalabas yung langis sa airbox nila. Bakit? Ano dahilan? Yun nga po, yung sobra yung langis. Sabi nila, sinalinan nga daw na 1.3 ml. Yun, o, de aahon talaga. Ito yung pinagpipilitan ng mga tumitira sa atin na pinalalabas na mali tayo. Paano tayo magiging mali sa pagbablog natin? Galing mismo sa yung information na nilalabas natin, hindi natin inimbento yan. Shout out po kay Sir na viewer. Yung nilalabas natin information, hindi po natin to inimbento. Ito po mismo ay galing sa shop service manual o repair manual. Hindi po ito nakukuha sa mga motor pag bumili ka, hindi. May hawak lamang po nito yung mga authorized repair shop ng Kawasaki, yung mga ganyan. Yung nakuha ko manual galing po Thailand. Napaka-accurate ito. Tapos may napansin ako, tsaka yung tinuturo ni King Kong yung mga information. Sa kanya dati nanggagaling yung mga kwan, dati wala akong hawak na manual. Siya nagiging guide namin. Ngayon huli biglang bumaligtad. Tapos yung may nahalongkat akong post nila, buti na screenshot ko, screen record ko, binura ba naman? Kasi gusto nila lumabas na sila ang tama. Oo. Ito yung ano, ito yung post sa ating group. Yan. Ayun, ano, may problema sila. Ayan, may langis yung airbox, di ba? Bakit tahimik yung mga warriors yan? Pagka makikipagdebate sa atin sa vlog natin, pinalalabas tayo mali. Mga buhay na buhay. Ayan, oh. Wala, oh. Kita mo ito, oh. Nakakain. Sinalinan doon na 1.3. Kakapa-change oil lang niya, oh. Ibig sabihin, hindi rin alam na ibang mekaniko ginagawa nila. Ayan, nagpasalamat yung ano, thanks sa info. Ayun, oh. Lahat ng comment niyan, sobra engine oil mo. Overfilled engine oil, ayan. Ito, puro tama yung mga comment na to. Kaya hindi po pwede yung 1.3 liter na sinasabi nila. Ang totoo lang isang KLX 950 ml lamang po. Pero pwede din ay 1 liter. Ayan o, dami. Shinare ko naman yung link na ano. Open natin, ayan o. Ayan, yan ang unang makikita nyo. Pupunta dyan sa airbox, yung langis. Puno na ang langis yung airbox niyan. Pag hindi nakayanan sa airbox, bubugay mga mahinang oil seal yung gasket. Ito yung post na binura sa KLX group. Ayan o, sa kanya mismo galing. Ayan o. Nag-overhaul sila. Ayan o, basahin nyo. Ang linaw. Nag-over. Buti na screenshot ko to. Ayan o. Oh. Oh, di ba tama naman? Oh. Ito yung Oh, ayan na. Oh, ayan na. Tama, tayo tinuturo natin. Oh, ayan oh. Oh, diba? Basahin nyo. So, sinunod nila yung galing ng overhaul, diba? Yung dry. Oh, ayun oh. So, may isang litro sinali nila, diba? Mahigit 1 liter. Ayan. Sinasalin po nila mahigit 1 liter din. Ayan. Tapos, tignan nyo taon. 2018. Diba? 2016 lumabas yung maling dipstick tsaka manual. So, hindi niya sinusunod kasi alam niya mali, diba? Ngayon, bigla siyang bumaligtad. Oh, ayun oh. Basahin nyo. Diba? Nawala to sa KLX Group, sa Kawasaki Club. Nung in-up ko yung post, nawala. O, kasi gusto nilang palabasin na mali. Eh, yung pagbablog nga natin, eh, ang sabi nila, eh, hindi lahat ng nasa YouTube po ay tama, di ba? Inilalabas natin information po ay tama. Madalas po galing sa mayat, pag ganyan mga maseselang ganyan, pagdating sa ganyang bagay, galing po sa manual yan. Yung iba naman po, yung mga troubleshooting based po sa experience natin. Pero about engine oil level, hindi po tayo maglalabas ng maling impormasyon dahil makina nyo po nakasalalay yan. Yung sa atin lamang po ay concern tayo. Yung sobrang, sobrang engine oil level, sino ba magbe-benefits niyan? Di ba, repair shop. Lalo na pag walang alam yung may-ari ng KLX, masisira yung motor niya. Saan didiretso? Repair shop. May nasirang oil seal, may nasirang o-ring. Saan bibili ng pyesa? Sa kanila. Di ba? Ganun lang yun. Sa atin na may vlog natin, wala po tayo masamang intensyon. Tayo po tumutulong sa kapwa. Kaya sana yung mga bumabaligtad po sa atin, pinalalabas tayo mali. Eh, wag ganun. May hawak tayo manual eh. Pag hinamon mo naman sila ng actual, pinapupunta ko sila dito, ayaw nila eh. Oo, hinahamon ko sila. Actual. Ako, mekaniko ako. Mapag 2 wheels, 4 wheels. Experience. Shout out po sa ating 1 million viewer. Yan na nga po yung ano. Papansin ko, pagka yung may nag-post na tumagas yung makina, so yung nag-overfeed yung tumaahon yun lang sa breather, tahimik yung mga warriors niya. Pero pagka makikipagdebate talaga sa vlog natin sa ano, mga naglalabasan. Pero wala naman tayong dapat patunayan at nagsasabi lang tayo ng totoo, doon lamang po tayo sa tama. May mga basher na rin tayo, mga baguhan sa KLX. Hindi nila alam, matagal na ako sa KLX. Nasubaybayan ko yung KLX sa simula hanggang sa ngayon. Yung makina, wala pong binago. Ang makina, yun pa rin. Pero yung simula ng 2016, yung sinasabi ko, bumaba yung quality ng pyesa. Kaya nagmura yung pyesa ng KLX. Yung block na dating mamahalin, yung piso na dating forged, nawala na yun. Kaya hindi na kasi tibay ng mga unang KLX sa 2009 hanggang 2015. Yun.
Okay. Sa mga order po ng parts, ay sold out na pala tambucho natin. Ayan, balik tayo sa topic. Ayan, kahit magbasa ko kayo ng comment, ayun, no. Ayan, sobra na nailagay mo na engine oil, ayan, no. Oh, overfill, di ba? Ayan. Yan yung mga nag-comment na yan. Yan yung mga nakakaintindi. Tsaka may vlog na rin tayo, nireveal natin yung dipstick. Mali nga naman talaga kasama ang dipstick. Pag nag-reading ako, pinagpalit ko, di ba? May video tayo niyan. Pakicheck na lang po sa upload. Okay. <clears throat> Sa mga hindi ko po nare-reply sa PM, pasensya na po. Wala pa tayong vlog ngayon. Baka sa isang linggo pa tayo mag-trail sa Holy Week. Shout out sa mga kaibigan ko dyan. At sa mga KLXer natin, Luzon, Visayas at Mindanao. Sandali lang po.
Kaya kape po. Tapos, ano po yung pulang piso?
Okay.
Yung blue po. Magkano lang po? Ayan po yung pulang piso.
Shout out sa ating viewer. May ticket trail lang kami dito na sa Nueva Ecija. Ay, hinahanap namin yung butas palabas ng Aurora. Kahit di namin totally matapos, at least makagawa tayong bagong trail site. Yun ang goal, di ba? Shout out kay IBS Dr. West. Shout out sa iyo, sir. Good morning. Next time po, sir, sa Frontier. Okay, salamat, sir. Next time po, mag-live po tayo. Yung tungkol sa mga thermostat na yan, yan yung mga main issue, yung mga sa Frontier, tsaka sa automatic. Okay, sir, next time. Live natin yan, sir. Ito yung pick up ko. Pag naharap ko, sir, mag-live tayo. Okay, sir. Isusulat ko muna yung mga magiging topic natin yan sa Frontier. General natin. Pati mga langis-langis dyan. Ayan. Ayan yung mga laging tanong dyan, yung mga size and belt. Okay. Shout out sa iyo, sir. At hanggang dito na lamang po muna po ating vlog. At tayo maghahanap buhay muna. Salamat po sa mga sumama sa live. Thank you and God bless.